Mga boss. So karon nga buntag, mga bossing, maghatag na po kog sapatos. So ang akong hatag sapatos, mga boss, sa makita sa ako ang i-plant, mga boss, nga kani. Kani, mga bossing, ha. Oh. Nako ibutang, mga boss. Ibutang nako ni sa daplin sa dalan, mga boss, kung kinsa may makakuha ani, syempre na mo sapatos. Pero kani nga sapatos nga akong ihatag sa inyo ha is bawal ni sa choosy nga makakuha ha, kay kani nga sapatos, mga bossing, hinuon goods man gyapon siya. Walang ni siya laba. Yan ara, mga bossing. Tsadan. Ayun, labaray kulang ani, mga boss. Kani nga sapatos, mga boss. Oh. Iba good shoes na pud siguro ni nga sapatos. Oy, kung kamoy makakuha ani, di ba? Oh. Ang size ani, di na lang siguro ko magsaba sa size ani, mga boss, para apil gyud mo mangita gyud ba? No, di ba? Basta goods ni siya, mga boss, oh. Laba lang ni kulang ani ha. Oh, laba lang kulang ani. Good shoes gyapon ni oy. Oh, sa mga pachoy-choy diha, pachay-chay. Oh, puti nga sapatos, labalay kulang, hugaw ra ni siya, labhi lang ninyo. So mao ni atong ihatag nga sapatos ha. Yon, goods na na oy, di ba? Oh. Napa oh. Ah. Ah, oh. So ayun, mga bossing. So congrats daan sa mga kuha ani. Karon nga adlaw ako gining ibutang, mga boss. And then syempre, ay mo kalimot og subscribe diya sa ako ang YouTube channel, mga boss. Sana all, mga bossing, ano. Kaya sumpay <laughs> ani nga video dito sa Sana All na ko ibutang sa ako YouTube channel, mga boss. So ibutang na ko ang link sa akong YouTube channel diri sa Facebook na ko, mga boss, sa caption. So kamo na bahala bisita sa akong YouTube channel, mga boss. Ay mo kalimot subscribe. Alright.
So ayun, mga bossing, so nako diri daplin sa dalan karon. So diri na ko ni gibutang ha. Pakita nako sa inyo, mga boss. So sa makauna lang sa makita, diha na ko gibutang, mga bossing. Unta makita ninyo na. So inig makita ninyo na, mga boss. Aw, idi congrats gyud kaayo, mga bossing. Dito nagchat sa akong account dayon diha. So swerte gyud kaayo ang naka-subscribe daan sa akong YouTube channel ba, di naka click sa bell button para updated gyud mo, mga bossing, nga makita niyo bago na akong upload nga video. So kung ikaw may una nagtanaw sa akong video, mga boss, kung nakabalo ka kung aha ni dapit, anhia lang ninyo, mga bossing. So diri ra ang mora ni ang lugar nga akong gibutangan, mga boss ha. Yan. So sa mga nakabalo, naroon ni diri, mga bosses.